So may butang, mga idol. So niya sa karon kay manguha gulay. Try natin ito ang gulay na ano, udlot sa mangga. So daghan kay udlot ang mangga. Oh, mano. Oh. Ini. So dinhi dapit sa nay mga dinhi dapit sa medyo wa lingod-lingod. So gataan na to ni. Try natin gataan kay masarap daw to. Oh. So mangwata. So atong pagkapaon kinira ngani. Oh. So ayo di. Ayo. Oh. So yan, sila na no. Yan, pagiri, sila na. Pagiri. So gata ta. Dabis ko ni gata, mga idol. Try natin itong gata, mga idol, kay lami ko ni kayo. So kung wala pa mo nakasulayan eh. Try sa pagtanaw sa akong video ug ako ni kanon. Kay lami kay kuno ni, matod pa nila sa mga sa akong tong uyuan ako nga nagpuyo karon sa Pangasinan, sa Bila. Labis na gulay to. Doon ko kasi natutunan yan sa kanila. Gata ang sarap ito, mga idol, gata. Ayan, mga idol, dami, mga idol. Ayan, labis kini, mga idol. So gataan na to ni, mga idol. Magbulot naman tag lubi, mga idol, kay para gamiton na to sa atong gata.
Gataon ko nimo? Gataon?
Mm.
Dayon lami? Dayon lami, manong?
Mm.
Kaon ko dato. Kaon ko dato. Kaon ko.
So ito ka bukat gata, mga idol, para lamig kayo.
Lami na tiya. Dayon lami.
Mm.
Ngay lubi dana.
Oo.
Ngay lubi. Ngay lubi. Ah! Oh.
Oh, tayo. Tayo, tayo.
Dako, dako kaayo. Dako kaayo. Dako kaayo.
So, ito ka mga idol. Muna ni, mga idol. So mga idol, nata nang hulam ta sa kaguran sa atong silingan. <laughs> Kay wa tay kaguran. Ha? Hulam ta kajot kay atong kaguron na atong lubi kay magata lagi tag udlot sa mangga. Kay lami kuno na kayo. So mga idol, tag lubi.
So mao na ni atong kakang gata, mga idol. Mao na atong pinaka-special nga gata. So kini mo ikaduha, mao na atong isabaw karon nga gata, mga idol. So the best na, mga idol, ginatan gid. So napay sili na, mga idol, mukuha pa ta. So mao na ni atong dahon sa mangga, mga idol. Mao na ni siya. Mao na siyang gitawag nga dahon sa mangga. So ato ni siyang pag-aad aron, mga idol. So paon nato ni siya kay medyo gahi gina siya. So ato na siyang pag-aad aron, mga idol, ang dahon sa mangga. Ayan. Dahon siya sa mangga, mga idol. Try natin to. Ayan. Ayan. Ayan, mga idol. Okay, mga idol. So napasadagan na ng mga idol. Oh. Lumot pag siya, mga idol. Ayan, mga idol. Try natin to kung anong lasa. Kung anong lasa, kung sayang lami. Atong testingan kung unsay lami aning utan nato sa dahon sa mangga. Kay kung matud pa sa gingon, kung makaon ang bunga, so makaon gyapon ang dahon. So try natin to. Ayan. Ayan. Gi-slice slice na nato ni kay para dali ra siya malata. Okay. Oh. Ayan na, mga idol. So ang unang gagawin natin eh, mga idol, una na to ning kalha. So kining kalha na to, mga idol, hinugasan na ni. Ayan. Oh, tungtong na nato ni dire, mga idol. Ayan. So natungtong na nato, mga idol. So una itong buhaton. So natungtong naman nato. So kini, mga idol, atong sabaw sa gata, mga idol. Aw sa dili pa day, mga idol. Kini ato sa ning paghugasan. So hugasan nato na siya para mawala yung lansa. Mawala yung kwan. So kini, mga idol. Oh. Ato na siya paghugasan, mga idol. Oh. Oh. Hugasan nato na siya. Kaya the best magini siya, mga idol. Yan, muna ni atong dahon sa mangga.
So mga idol, muna na itong dahon sa mangga, mga idol. Oh, di ba? Oh, muna na itong dahon sa mangga. Kini. Oh. Dahon niya sa mangga nga Bisaya, mga idol ah. So, muna siya ang linghod nga udlot. Udlot di siya udlot. So, muna ni, try natin to dito. Ilunod na natin. Ayan. Ayan, lunod na, mga idol. So, ayan, nakalunod na oh. Na ni siya, mga idol. Lunod na to atong gata nga sabaw, pagsabaw. Ito na. Ayan na, mga idol. Okay, mga idol. The best kini kay mga idol. Ayan na. So what's up, mga idol? Oh, muna ni mukbang sa ta, mga idol. Luto na atong ginataan na mangga, mga idol. Dapis kini, mga idol oh. Oh. Oh.
Dabis. Dabis.
Wow.
Oh, dabis.
Oh, wow. Yan, mga idol.
Oh, dabis.
Wow.
Oh, Ko kana manong.
Dabis kay mga idol.
Ko.
Ayo kay gahi oh.
Ano?
Mm.
Inyo na, inyo.
Mm.
Palit. Palit nimo. Palit. Palit. Gipulat, puli pulat lak. Gipulat. Ang
Kami kay mga idol ang dahon sa mangga udot.
Udot, udot, udot manong. Na, lami ang udot sa mangga. Lami ang udot. Lami ang udot manong. Lami. Ma, may sili, oh, may sili. May sili manong. May sili manong. May sili manong.
Lami gid ang udot sa mangga. The best.
Thank you for watching.